Ayan mga idol, uh, tapos na tayo diskarga mga idol. Ayan ang aming pangarga mga idol oh. Ayan, suya. Ayan mga idol, ang aming pangarga mga idol, suya.
Ah.
Ayan, uh, shout out sa mga mano dito sa Sistemas. Ayan, uh, bago nilang, uh, tapos nilang i-diskarga mga idol. Ayan oh, nililinisan nila mga idol yung uh, aming container. Diba? Yan ang mga masisipag naming uh, mga mano dito mga idol sa Sistemas. Ayan aming pangarga mga idol oh. Ayan oh, si tatay oh.
Wala pa bang kasunod dyan?
Mayroon, mayroon pa uh, apat kami. Ayan tay, shout out tay.
Ha?
Eh, maliwanag, maliwanag. Yan, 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 yan.
Dapat nababa namin kagabi yan eh.
Yan, uh, shout out si tatay.
Tira na to.
Yang, uh, ito ang aming mano. Uh, yan.
Picturean mo ako ah.
Yan, makita ka sa aking vlog tay. Ayan ang aming pangarga mga idol oh. Yan, uh, lininisan muna yung uh, container ko bago uh, uh, lalabas kami dito sa Biliga. Ayan oh. Ayan lang mga idol, uh, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Uh, bye-bye mga idol.